Bunot, buhay isla.
Okay.
Unang bunot.
Unang bunot. Tantararan.
Yan ah.
one, two, three, four, five, six, seven, eight.
Walo. Walo.
So may dose pa.
Dosi pa, dosi pa.
Yun, magandang araw po mga bay. At uh, yun, kumusta po kayo lahat mga bay. So nandito pa rin po kami sa Mindoro mga bay. Uh, hindi pa po kami nakakauwi kasi yung biyahe po kasi ng sinasakyan pa Coron, uh, yung by schedule lang po mga bay, kaya eh, nakatambay pa po kami ng ilang araw po dito mga bay. At so hindi na po ako makakapag live mga bay patungkol doon sa uh, sa daing. Yun, at uh, hindi rin po kasi pwede patagalin yun, kaya uh, dito na lang po mga bay, bubunutin ko na lang po at uh, dito na lang po ako magbubunot sa Mindoro kasi ang iniisip ko po mga bay, bukas uh, bukas na po kasi yung biyahe pabalik namin ng Coron. Tapos magpapasundo kasi kami sa kila Buhay Ama. Tapos nakaready na rin naman yung daing doon, naka box box na po, binax box na po nila. Bali ang mangyayari ay pagsundo nila sa amin, so diretso ko na ipapadala po yun. Kaya kailangan kong bumunot ngayon na hindi na po magla-live. At yun, diretso padala kasi kapag doon pa po ako ulit sa isla mga bay, or doon, doon ulit doon kami magbubunot kasama yung team. At o babalik pa kami ng Coron, magahol po sa oras. Kumbaga maliban sa magasto sa oras, gastos din po sa sa diesel. So, malayo nga po kasi yung Coron at saka Coron at saka Canipo. So yun na lang po yung gagawin natin ngayon mga bay. So sana maintindihan nyo po na hindi natin sa live gagawin, pero syempre uh, ano naman mga bay, uh, patas po yan, patas uh, para dun sa uh, para po dun sa mga nagtatanong yan. So patas po yung gagawin natin syempre. Uh, dahil kami ay gusto namin na makatikim lahat ng daing, kaya lang hindi naman po kayang bigyan <laughs> lahat, hindi, hindi kaya lahat patikimin po dahil limitado po ang isda. Ayun, tapos uh, yun, salamat po pala doon sa mga yun na mga napadalahan na po natin na nag-comment, na nag-message po sa akin na natanggap na nila ang daing at uh, napakasarap daw po. <laughs> So ito pa, uh, ipapakita ko po sa inyo uh, bilang patunay na may mga nakatanggap na, na natanggap nila yung mga unang pinadala po natin. No? So ito po ipapakita ko sa inyo. Saglit lang po.
At ito yung isa sa mga napadalahan natin nakaraan mga bay, si Jerome. Ayan oh. At ito pala yung isa sa mga napadalahan natin nakaraan mga bay, si Bay Jerome. Oh, ayan yung sabi niya oh. Ang sarap bay ng tuyo, yummy. <laughs> Yan oh. Tapos ito naman po yung sa isa pa. Ayan bay, maraming salamat. Nakuha ko ng daing, pati kapitbahay ko nakatikim. Salamat bay. Ayan oh. At ito rin po mga bay, ang isa pa sa mga nabunot. Ayan, oh, marami pong salamat Buhay Isla Team. More blessing sa team nyo. At yun. Ito rin po yung isa mga bay. Yan sabi niya bay, dumating na ang daing bay. Maraming salamat bay. God bless sa inyo. More power. Yun oh. Welcome, welcome po sa lahat ng nakatanggap. Ito naman po yung isa pang nanalo mga bay. Sabi niya, hello bay Rain, dumating na yung daing sa bahay namin. Yan oh. At yun mga bay, yun po yung ilan sa mga napadalahan po natin ng, ng daing po nung nakaraang raffle. So yun po ay patunay na pinadala talaga natin at may at yun natanggap po nila. So, congrats po pala ulit dun sa mga nanalo mga bay, no? Sa lahat-lahat ng nanalo. So, congrats po. At yun, uh, so ito naman po mga bay, yun nga sa pangalawang raffle natin. So ito po lahat ng mga nag-entry ngayon. Marami-rami po yung nag-entry ngayon. Na gaya po ng sabi ko ay mag-message lang dito sa ano, sa sa page natin na malapit na mag two hundred uh, followers. So salamat po pala doon sa lahat ng nakapollow sa page natin. So ito po mga bay, yan. So marami-rami po mga bay at yan yung gagawin ko ngayon. So isusulat po natin tapos pagkatapos ay bubunutin. Yan. So yan po lahat mga bay ng sasali. So mas marami-rami ito sa nakaraan na nasulat na nag-entry. Ayan. At nga po pala mga bay, dun sa mga nanalo na pala, so uh, pass muna kayo ngayon. <laughs> Bigyan po muna natin ng chance yung iba na hindi pa nanalo. So, kasi marami po kayo. So yung mga nanalo na, nakatikim na rin naman po kayo. So hindi muna natin kayo isasali ngayon para yung iba ay mabigyan po ng mas malaking chance. Baka kasi mabunot kayo ulit, di natin masabi, di ba? So yun. So, para naman matikman, matikman din ng iba pa nating kasamahan mga bay. So ayan po. O, na Ayan. So, kompleto na po. Uh, marami, marami na po ito mga bay. So hanggang mamayang hapon kasi umaga po ito. eight, eight oh eight ng umaga. So baka mamayang hapon na po natin bunutin para kasi kahapon ako nag-upload mga bay patungkol sa instruction. O ano ang kung ba instruction para makasali sa raffle, yun nga, mag-message lang sa akin sa Facebook page, tapos yun, entry na yon. At to, hanggang mamayang hapon po para buong isang araw ulit na aantayin ko po yung mga lahat ng makapanood at magmi-message para lahat ay makasali po mga bay. So, uh, yun nga pala mga bay, bago ko makalimutan, nandito pala kami sa bahay nila Brother G po mga bay. So dito na kami nila pinatuloy po. Yan. Yan. Uh, lahat po yan ay nakasali sa entry. So marami-rami po yan mga bay. Antay lang ay naglo-loading. Yan. So marami po yang nakasali mga bay. So yan. At ako ay magdahan-dahan na po magsulat mga bay. So dami, dami pa yan mga bay. So lahat po ng nag-message po dito mga bay ay isusulat ko po lahat para hindi naman po masayang yung effort nyo na nag-message kayo na makasali sa entry mga bay. So yun. O abang-abang po hanggang dulo mga bay para dun sa medyo maswerte, ah, maswerte na ma ma mabubunot. <clears throat> At siyempre mga bay, kapag hindi sila busy, uh, yung kasama natin dito sila Native Joy at saka Kulot, so pabubunutin din natin mga bay. Wala man yung kasama natin yung team, so sila na lang yung papatulong tayo magbunot uh, para maging patas mga bay. Na hindi lang ako yung nagabunot, baka may mag-isip na pinipili ko lang. Siyempre hindi po mangyayari yun mga bay. Meron kasing isang nag-comment nakaraan, uh, sabi niya ano daw, uh, kung ibibigay, ibibigay daw. So sabi ko naman, isip-isip ko naman, uh, hindi naman po kayang bigyan lahat, kaya dinaan sa raffle. So, kaya nga dinaan po natin sa raffle kasi hindi talaga kayang bigyan lahat po. Gustuhin man po namin na mabigyan kay lahat, so hindi rin po talaga kaya bigyan lahat.
Yon mga bay. So yan, nakatatlong ano tayo. Patatlong papel na po tayo. Oh, so, hindi pa tapos.
Iwa-iwa eh.
Mayroon pa tayo. So habang tayo ay nagsulat-sulat, papatulong tayo sa kanila.
Ako na magunting.
Oh. Tapos tutulungan din nila tayo magbunot mga bay. Ayan. Kung dahil yan oh. Oh guys.
Wah.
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 Eh.
Wah.
<laughs> Wah. Wah, may buhat. <laughs> Hey guys.
Turuan mo ako ba? Ikaw pa na magunting.
Hmm?
Ito,
Yeah, yeah ba?
Hindi ka marunong magunting? Ako, marunong
Pangalan lang.
Mula, mula dito, kaganyan.
ako sa gunting.
<laughs>
Ganyanin mo pagunting, kaibigan.
Oh guys, yung mga pangalan guys.
Ah. Ganyan.
Wala na ba ibang gunting? Mahirap ka doon.
Ay, siya ang mahilig. <laughs> Ganyan. Tapos, ganyanin mo lang yung pangalan. Iya, isali mo yung ganyan.
Ayan.
Iyan.
Huwag kang galing, palakpakan natin si Native
Yan. Ang galing.
Hmm.
Channel. <laughs>
Buhay isla.
Channel. Yan. Tapos tupiin natin ng ganito.
Ikaw ang tagalukot, ako ang tagagupot.
Yan.
Bisan tupi lang.
Ayan, pwede na yan ganyan. Ah, pwede na yan. Pwede na yan ganyan.
Tupi lang, hindi makita.
Hindi na makita yan. Hmm.
Ay, grabe na rin to, bay. Mahahaba ang mga pangalan nila.
Hmm.
Yun sa manas tubay.
Mayroon ding maiiksi yung pangalan.
Hmm.
Tangay Kulot, mahilig magupit, pero hindi marunong maggunting.
Kita na yung mukha niya guys.
Ano ito? Bakit nandito?
Hindi yan ito, takip yan.
Abalo.
Nadali ka guys. Sana ako yung mapili.
Kung mabunutan.
Sa puso mo. <laughs> Aba, ugot ah. <laughs>
Hmm?
Sana ako mapili.
Naka-play ba yan, bay?
Naka-play yan guys.
Wala. Wala.
Aba,
Naka-play yan.
Ano?
naka-play na yan.
Opo.
Matindi ba si Tangay Kulot mag muriatik-muriatik? <laughs>
Bisa. Yung iba nag-comment, ready na raw ang kanilang malunggay.
Malunggay.
<laughs>
Ready na malunggay.
Ready na malunggay.
Malunggay pati ang kanilang ano,
Sana mabunot yung sana
langka. Masarap sana kung langka ang ihalo nila sa daing. Aba, kabilis ka mag-piko.
Madali lang.
Dahan-dahanin mo rin yan, bata.
Madali lang.
Aba, luko. Luko yun eh. Hmm. Eh, dami pa ito mga bay.
damo.
Sobra ito isang daan. <laughs>
Wala pang kalahati yan.
Wala pa bay. Isang papel pala ito ginupit-gupit namin. Shout out sa mga ano, nakakasali sa raffle. Sa paraffle ni Buhay Isla Vlog T V.
Yun o.
Maraming salamat sa mga ano, mananalo. Sana mabunot <laughs> ako.
Aba, layo na nakakain ng daing.
Lagi sariwa bay.
Paulina Librisana.
Kung pwede lang sana magparapol ng surahan, tapos pag nanalo, kunin nila agad. <laughs> Kaso lang, hindi pwede. Kasi pag naaysan yung surahan, nagasayo ng lasa. Bakit kaya ba yun?
Hindi na kasi fresh.
Yun ang tamang sagot.
Nakapress man yun. Pag naaysan, kang tanaw.
Masarap siya pag bagong huli. Pero pag ayos na wala.
Wala.
Eh, pangit na nga ihaw.
Hmm, dito.
Nag-ano yung ano niya? Nagatigas na yung taba niya.
Hmm.
Sana lagi siya nakababad sa apoy.
Hindi na over.
Ah, <laughs>
Pujo.
<laughs> Taba ng utak.
Hindi na over. Hindi naman sa...
Wala ka nang masabi sa utak na yan, Joe Adventure. Na sobrang taba ng utak <laughs> lumabas sa tainga.
Ikaw eh.
<laughs>
Ang dami ng utak. Naglalabas sa tinga.
Kaya.
Oo, pwede pala magpawilding yan.
<laughs>
<laughs> Dami.
Ang galing mo.
Tainga.
Ang galing mo. Lagay sa tenga. <laughs>
Sabi naman sa'yo nito, pawilihan mo yan.
Ah, kalupit na rin kayo.
Para, para pag magsisid, hindi na kailangan magpatyok. <laughs>
Tama.
Ganyan mo lang gripo. <laughs>
Sabi naman sa'yo.
Yan ang gawin mo.
May mahabang pangalan, may maiksi.
<laughs> Isa lang ibig sabihin niyan. Pag mahaba ang pangalan, matangkad na tao. Pag maiksi,
Ay bakit ako mahaba pangalan? Bakit maiksi na tao?
ganun ba?
Ako at apang.
Ako alalay.
<laughs> Alalay.
<laughs> Dito yung ano, <laughs> may, na, may nasali kang ano, <laughs> may nasali kang hindi dapat isali. Baka mabunot yun.
Ha?
Kunti na lang.
Kunti na lang, aba yun.
Kalahating sombrero na. <laughs>
Ba, galing yung magupit.
Ganyanin lang natin, bay. Ganyanin lang natin.
Ha?
Yan.
Ayun.
Huwag kang tumingin.
Naglabasan.
Magtahop ka na lang. Magtahop.
Yun.
Angkad. Dapat ikaw magbunot, ako maghawak, ganyan, ganyanin ko.
Iba na ang salita. Nakapunta lang ng Mindoro.
Shit.
Yun mga bay, tapos na po.
<clears throat> Okay.
Atin ang umpisahan.
Itaas natin.
Pagpasensyahan nyo na, eh, mabilisan lang ito dito.
Okay, bunot, buhay isla.
Okay.
Unang bunot.
Walang bonot. Tantararan.
Tara na.
Yan ah.
Sino? Oy. Rafael Zamora.
Yeah.
Yan.
Ayun. Isa.
Congratulations.
Congratulations. Oh.
Ah, tayo.
Yes.
Hey,
Tangay kulot, bonot ko naman.
Tangay kulot, pahirapan natin sa tangay kulot dahil siya ay <laughs> nakaupo. Oh, isa-isa lang.
Isa-isa lang.
Yan.
Yan si Joseph Las Punas.
Oy, Joseph Las Puñas.
Oh, Las Punas eh.
Las Puñas.
Hmm. Yan ah, Native
Muntik na.
Congratulations.
Channel.
Uy, ah, hindi ako pwede. Ako naghawak dito.
Bunutan mo lang.
Oh, yan.
Are.
Bunot.
Okay, ta.
You know, you know.
<laughs> Pagkita natin. Ang ganda ng ano, tawag yan, yung naga...
Okay.
Sino yan?
Basahin mo, tangay kulot. Ikaw ang bahala dyan.
Ikaw na bahala yan. <laughs> Ah, hindi namin nasabtan yan.
<laughs> Hindi nyo masabtan ha. Pangatlo, Renante Estrella.
Yo.
Wow!
Ayan, oh, Renante Estrella.
Sana all.
Okay, pabunutin mo rin si Joy.
Joy
Congrats.
Ako na, man.
Adventure.
Ako na.
Okay.
Aba kadami.
Ah, uy.
Isa lang ba?
Isa lang.
Isa lang.
<laughs>
Sino to? Si Lord Bargain or Barking.
Iyon. Congratulations.
Ah, ang ating pang-apat, si
Tang, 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 tang.
Lord ba?
uh, Lord Lord Barkin.
Barking.
Ang hirap ng kanyang apelyido.
Barking.
Barkin.
Barking.
Ayan, oh. Congrats po. Ah, pang-apat.
Buhay Isla.
Bunutin na kaagad natin.
Panglimang bunot.
Bunot tayo ng tatlo para matapos agad.
Tan tan tan.
Tan, tan, tan.
Isa, dalawa, oh, apat na lang. Tatlo, apat. Kasi twenty kasi mga bayog mananalo. So, lima-lima kami.
Iyan na.
Ilan to? Panglima, Renato Arana. Ayan o, congrats po.
Congratulations.
Congratulations, Renato Arana.
Congratulations.
Jesus Lagrada. Ayan o.
Congratulations!
Congratulations.
<laughs> May ano tayo dito, may tawag nito.
Congratulations.
Second voice.
Sian boys. Alvin Grigonio. Ay, Gorgonio.
Gregonio.
Congratulations.
Ayan o.
Congratulations.
Congratulations.
At saka si Marites Magturo.
Tan,
Ayan
Yo.
tanan.
o.
Congratulations.
Ayun, oh.
Congrats, congrats. Okay, tangay kulot. Apat.
Tangay ko lang.
Tan tan. Ikaw na lang kuya, patuloy mo.
Tuloy ko na. Sige, patuloy ko na raw.
Patuloy mo na. Buhay Isla.
Ilan na ito? one, two, three, four, five, six, seven, eight.
Walo. Walo.
So, may dose pa.
Dosi pa, dosi pa.
dose, kuha tayo ng ilan ito. Ito na lahat agad mga bay.
Yes, mga bay.
Hmm.
Isa.
Ryan Malonzo.
Uy.
Yun,
Ryan
Hmm.
congrats.
Malonzo, congratulations.
Pang, congrats. Pang siyam na yon.
Congratulations.
Uy, Ryan ulit. Ryan Cabalhin.
Iyo.
Yan, oh.
Kabalhin.
Congratulations.
Congratulations.
Next, Noel Escalera.
Iyo.
Sir Noel,
Yan, oh.
Escalera.
maraming salamat sa suporta kay Buhay Isla Vlog T V.
Yan, oh.
Yeah.
Next, Jeffrey Corrales.
Yan, congratulations.
Yan, oh.
Congratulations.
Congratulations.
Next, Catherine Marsa.
Tang tanang.
Ah, ayan, oh. <laughs> Graduation na yan, ah.
Taran.
Ay, next, si Randy Senyo.
Umay out.
<laughs> Ilan na ito? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen,
Dosi na. Forty.
fourteen. May anim na tao na lang tayo.
fourteen. Anim na lang, anim, anim.
Yes, mga bay.
Patay ng anim.
Go mga bay.
Yan, mga bay.
Patay ng anim.
Go mga best mga bay.
Anim lang, anim.
Anim lang. Isa, dalawa,
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, Anim, nalaglag.
lima, Anim. Oh, yung nakahulog na. Yan ah.
Okay. Sino yung tangay kulot?
Ang mapalad na, na, na aking nabunot ay walang iba kundi si tan tananan
Sino nga ba?
si Mercy Dagami.
Oy, si Mercy Dagami. Yan, oh, Mercy Dagami.
Malapit sa kuyo yan, dagami.
Ano to? Ayan. Next, Antonio Flores.
Rizal. Oh, Flores pala.
Ayan, ha.
Tonyo Flores.
Yun.
Yun na yun.
Si Michelle Robina.
Yun. Ayan, si Michelle Ropeno. Okay, last last three
Congratulations!
Congratulations.
po. Elmer Paelnar. Yan, oh.
Yun, si Giseline ano, de la, de la Cruz.
Tan-tararan!
De La Cruz.
De la Cruz.
De la Cruz.
De La Cruz.
Yan, oh. Gisaline De La Cruz.
Salamat kaayo, ma'am.
Salamat.
At ang panghuli.
At ang last, lalaki, Junior Rodrigo Marco Junior Ayun,
At ang last na nanalo, taga sino?
Congratulations po.
congrats po sa lahat ng nanalo.
Lahat ng nanalo.
Tararan!
Congrats, congrats.
Congratulations!
Okay mga bay, ulitin natin lahat ng mga nanalo.
First runner-up.
Mag-abang-abang na po kayo. Dahil pag-uwi namin ay diretso na po ito padala.
First runner-up.
Gisaline de la Cruz, Alvin Gorgonio,
Thank you. Thank you.
Michelle Ropeno,
Thank you.
Ito.
Rodrigo Marco Junior,
Salamat kaayo.
Elmer Faelnar,
Thank you.
Renante Estrella, yun, no?
Shout out.
Antonio Flores,
Salamat.
Noel Escalera,
Thank you.
sino ba dyan? Ryan Malonzo, Lord Barkin,
Thank you. Shout out.
Joseph Las Poñas,
Yes, sir.
Yes.
Jesus Lagrada,
Yes, sir.
Jeffrey Corrales,
Yes, sir.
Catherine Marza,
Yes, sir.
at Randy Zenyo, Mercy Dagami,
Yes, sir. Yes, ma'am.
Renato Arana,
Yes, sir.
Ryan Cabalhin,
Yes, sir.
at Rafael Zamora, at ang last ay si Marites Magturo.
Yes, sir. Yes, ma'am.
Yon, abang-abang na po kayo sa lahat po ng nanalo sa aming pag-uwi. You know.
Congrats, congrats po sa mga nanalo.
Congrats po lahat mga bay. At yung mga hindi nanalo sana eh.
Congratulations!
Ang hindi nanalo ay pa na?
Ang dami.
Masay pa?
Ha?
Hindi na.
Hindi na.
Sobra isang daan yan.
Pakita lang natin ba? O, yan po yung mga hindi nanalo mga bay. Ang dami oh. So, ganun talaga. Hindi lahat nabibigyan po. Mm.
Opo.
See you next time. Yan na yan, sa'yo na yan.
Para po.
See you next raffle.
Kaya na no?
Oh, sa'yo na yan.
Sige, magpa-raffle ka dyan, tangay kulot.
<laughs>
Ang premyo ako. Wah.